Guys, for today's video, nandito tayo sa... Ano ba yan? Sinakay ako. So, ngayon guys, nandito tayo sa Brookhaven. Ayan. Nandito tayo. Samahan niyo ako. Magawa muna tayo ng bahay. Tsaka papakita ko sa inyo yung look ko. Ayan. Ang ganda ko tuloy. Charis! Maganda ka araw-araw. Basta magpaganda ka, Charis. So guys, add friend niyo ako. Papakita ko mamaya. Papakita ko pangalan ko guys ha. Ayan guys, add friend niyo ako. Ayan pangalan ko. Bilisan. So ayan, hanap tayo ng bahay. Gusto ko yung madali lang. Ay, kasi yung mahirap. Mahirap intindihin. Charis. Ang choosy mo talaga araw-araw. So, yung napili kong bahay ito. Ayan! Add friend nyo na ako, guys. Ayan. Para maglalaro rin tayo araw-araw. Talaga. Share mo lang. Ayan, lock natin yung door. Saka, mahilig talaga ako magsira ng bintana. Wag na nga. Wag masirahin. Ayan. Yung kulay. Siyempre, kulay pink. Ayan. I like pink. So, tara. Samahan niyo ako. So, ito yung bedroom ko. Wow, may computer. Ang sarap naman sa buhay. Pero yung mga damit ko, paano na? Saan mga damit ko? Wala akong damit. Ay, sayang. Pero okay lang yan. Magkuha na lang ako ng damit sa dito. Meron namang mga damit dito. Ayan, damit. Saan ba kwarto ko? Doon na lang. Ay, wag dito kasi malaki space. Lagyan natin ng, ayan, damit. Kasi walang damit. Ayan, walang damit itong bahay ko. Siyempre, lagyan tayo natin ng pang shopping dito. Ayan. Ayan. Okay. Meron ako cellphone. Ako laptop. And meron din ako pagkain. Siyempre,